Isang linggo na lang ang natitira para makapagparehistro at makapagpa-biometrics para sa eleksyon twenty sixteen. At kung kailang malapit na ang deadline, eh tsaka naman dumadagsa ang mga botante. Nakatutok si J P Soriano.
Maghapong walang patid ang pila sa satellite voter registration sa isang mall sa Quezon City. Deadline na kasi ng pagpaparehistro at pagpapabiometric sa October thirty-one. Si Estrella, ilang buwang naratay kaya ngayon lang nakapagparehistro.
Eh sana mapili na namin talaga yung magandang pangulo, yung makakapagbago ng yung hirap ng buhay dito sa Pilipinas.
Meron namang nagmamadaling umuwi.
Before ano twelve dapat makauwi na ng bahay kasi syempre, team bahay, manonood ng AlDub.
Para? Dismayado naman ang mga nagpunta sa COMELEC office sa Quezon City Hall dahil sarado pala ito ngayon. Nasa mga mall at iba't ibang satellite registration centers ang voter registration kanina. Ang mga schedule nakapaskil naman sa malaking tarpaulin na ito.
Kaya nakakapaghinayang eh. Parang ayaw ko nang bumoto eh.
Pwedeng i-check sa COMELEC website ang schedule ng voter registration sa inyong lugar. Sa Isabela, hapon na pero may mga nakapila pa sa opisina ng COMELEC sa Santiago City. Ganito rin ang sitwasyon sa Dumaguete City sa Negros Oriental. Maliit lang ang opisina ng COMELEC sa lungsod, kaya nag-set up na rin ng registration booth sa mall. Sa Kidapawan City, marami rin ang naghahabol sa deadline. Maging sa Philippine Consulate sa Jeddah, Saudi Arabia, maraming kababayan natin ang dumagsa para magpatala bago ang deadline para sa overseas absentee voting. J P Soriano, nakatutok twenty-four oras.